Mga mamamayang sobrang laya sa pag-abuso sa sinasabi nilang karapatan dahil nasa bansang demokrasya daw sila? O mga pinunong sobrang tatapang na sila-sila na rin mismo ang siyang magkakaaway at nawawalan na ng puwang ang pagkakasundo dahil lang sa kapirasong posisyon na pinag-aagawan na tao rin lang ang gumawa? Paano ba maging isang tunay na Pilipino? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan nang inialay ang buhay para sa bayang pinakasisinta. Ipinagtanggol ang kanyang lahi laban sa mga mananakop hindi lang sa digmaan, kundi mas lalong higit sa mga banyagang yumuyurak sa ating pagka-Pilipino. Ang kwento ng katapangan at kabayanihan ni Brigadier General Vicente Lim o yung tinaguriang Cannibal Lim. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Vicente P. Lim ay isinilang noong ika-24 ng Pebrero taong 1888. Siya ay pantatlo sa apat na magkakapatid. Malaking bahagi ng kanilang pagkatao ay dugong Chinese dahil ang tatay ni na Vicente ay purong Chinese na mas piniling manirahan dito sa Pilipinas. Ganon din ang kanyang nanay. Ngunit ang magkakapatid ni na Vicente ay mamamayang Pilipino na isinilang sa Pilipinas at hindi matatawaran ang kanilang pagka-Pilipino. Gaya ng ating pambansang bayani na si Jose Rizal, sina Vicente ay tubong Calamba din sa Laguna at malapit na magkaibigan ang kani-kanilang mga pamilya. 9 na taong gulang pa lang nang maulila si Vicente Lim sa kanilang tatay. Sa murang edad, tinutulungan niya ang kanyang nanay na magpatakbo ng maliit na negosyo para sa tatlo pa nilang natitirang kapatid. Malawak din ang kanilang lupang pag-aari sa Calamba, ngunit gaya din ng pamilya ni Rizal, biktima din sila ng panguumit ng mga ari-arian ng mga Kastila. Kinamkam ng mga ito ang kanilang pagmamay-ari. Una siyang nag-aral sa Tanauan sa Batangas sa elementarya noong taong 1902. Sa edad na 14 anyos, nang unang tumalima sa panawagan ng kanyang bayan si Vicente Lim. Noong mga panahong yun, kahit na nagapi ang mga Pilipino sa giyera laban sa hukbo ng mga Amerikano, tuloy pa rin ang laban sa Timog Katagalugan. Ang batang si Vicente ay bumuo ng grupo ng mga kapwa niya bata at nagsilbi silang mga espiya.